Patuloy ba tayong nagsisikap na gumawa at kumilos na naaayon sa pagtupad natin sa ating kulin, sa ating tungkulin bilang tagasunod ni Kristo? Mapagpalang araw ng linggo sa inyong lahat. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay nasa ikadalawamput anim na linggo na tayo sa pangkaraniwang panahon. Nasa ikadalawamput siyam na araw na tayo sa buwan ng Setyembre, dalawang libo dalawamput apat. Patuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at pagsisikap na maging mabuti, lalo-lalo na ang pagsisikap na maging mabunga ang lahat ng kabutihan na ating hinihingi, na ating pinapangarap, at na ating ginagawa. Amen? Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo nuwebe, versikulo trenta'y otso, kwatro, tres, kwatro, kwarenta'y singko, kwarenta'y siyete hanggang kwarenta'y otso. Alam naman natin na sa buhay ni Jesus, binigyan niya ng otoridad ang lahat ng mga alagad upang gumawa rin ng kanyang tungkulin, ng kanyang misyon, gaya ng pakikinig, gaya ng pagpapalayas ng demonyo. Kung ano ang ginagawa ni Jesus, talagang ibinahagi niya rin ito sa kanyang mga alagad. Ngunit dito sa ating ebanghelyo nakita ng mga alagad na may mga tao rin na gumagawa gaya ng kanilang mga ginagawa, ngunit hindi sila kabilang sa pulutong, sa grupo na kasama si Jesus. Kaya sinaway nila ito. Ngunit sinabihan sila ni Jesus, huwag ninyo silang pigilan. Dahil ang lahat ng mga gumagawa ng mabuti ay kabilang sa atin at hindi natin kaaway. Ang kaaway lang ay yung mga sumasang-ayon sa kabutihan na ating ginagawa. Kaya siguro tingnan natin din ito ng magandang pagninilay, lalong-lalo na sa pagpapatupad ng ating mga misyon. Lahat tayo ay nagkaroon ng pantay-pantay na kakayahan. Ang misyon sa pagpapahayag ng kabutihan, ng paghahari ng Diyos ay hindi lang ito misyon na ibinigay sa mga pari, sa mga madre, sa mga katekista, sa mga laikong lingkod na nag-aalay uh, ng kanilang oras sa parokya, kundi sa ating lahat bilang mga binyagan. Ang lahat ng mga gumagawa ng kabutihan ay kay Kristo. Isipin natin ang mabuti yan. Ang lahat ng gumagawa ng kasamaan ay nasa diablo. Kaya nagsisikap ba tayo na maging instrumento ng kabutihan? Nagsisikap ba tayo na gumawa ng kabutihan palagi? Ano ba ang ating reaksyon pag may makita tayong mga tao na gumagawa ng kabutihan? Natutuwa ba tayo? Ang mga taong sa kanilang kakayahan ay nagpapalaganap ng mabuting balita sa pamamagitan ng pagtutulong, pakikinig, pakikiramay, at pakikiisa. Natutuwa ba tayo? Dapat lang tayong matuwa. Dahil itong misyon na ito ay misyon nating lahat. At salamat sa mga taong sa kanilang kakayahan ay patuloy na kumikilos, tumutulong sa mga nangangailangan na hindi na kailangang ipaalam pa sa buong sambayanan. Alam ko maraming mga buhay na mga santo sa ating kapanahunan ngayon that on their own little way, they continue to help, support others, especially the needy. Kaya sana tayo ay maging instrumento rin sa pakikinig, pag-aalay ng sarili, panahon, kakayahan sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Kaya nga sabi ni Jesus, huwag niyo silang pigilan. Dahil ang lahat ng gumagawa ng kabutihan ay anak ng Diyos. Ang inyong lingkod, Father Bob. Pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon sa ating panalangin, Panginoong Hesus. Bigyan mo kami ng liwanag sa aming isipan, sa aming puso, upang sa gayon ay taas noo naming ginagampanan ang aming mga tungkulin, lalong-lalo na sa pagpapalaganap ng iyong kabutihan. Amen.